Bukas tayo mga loves ng parcel.
Wow, may parcel na naman siya.
<laughs> Ay, hindi ko alam kung anong laman nito dito sa parcel ko.
Ano naman yan?
Hindi ko mag-alam, loves. Basta may dumadating na parcel sa akin, wala akong in-order. Kaya ito mga loves.
Sino kaya nag-order?
Malamang si my loves din yung nag-order nito. Kasi wala akong order sa pa, ano eh, sa, ano ba to, Lazada?
Si Chrislyn na nag-order yan.
TikTok. Ay, si TikTok na naman to, i-correct na naman ako ng ni Chrislyn. TikTok shop, Ate Bana.
<laughs> Sabi mo, thank you. Kapag order.
Ah, Chrislyn, thank you sa pag-order.
Sa susunod ulit.
Mami, lasa. Ay, ano? Ano pala ito mga loves?
Ano pala?
Tumbler. Tumbler ba ang tawag doon mga loves? Ilagay ng tubig. <laughs> Ah, tumbler nga mga loves.
Ayan. O, oh, adi, may baunan ka na.
Oh, estudyante.
Hmm, grabe.
Bira niya. Ay, tumbler nga. Ganda pati ng kulay. <laughs> Oh my loves, ano ito? Ah, oh, mga my loves, oh, ano ito?
Anong ulit? <laughs>
Oo.
Chicks na chicks.
Girl na girl.
<laughs> Oh, di ba? May tubigan ka na.
Ba't hindi ako plus?
<laughs> Mamahalin yan. Pang mamurahin lang tayo.
Kala ko mga loves, Aqua Plus.
Parang may, may gangot.
Nasaan? Wala oh. Is baga.
Oh.
Hindi oh.
Hindi.
Ay, nawala yung isang ganito oh.
Hala, sabi na may gangot.
Nawala yung isang ganito niya oh.
Lakting ni. Walang, wala talaga.
Wala, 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 wala oh.
Hala, sabi na tanggal.
Hmm, wala, oh, yan oh.
Matatanggal yan pag ginawa, inano, di, binitbit.
Hindi naman.
Sure ka?
Oh. Nawala yung isang ganito.
Hmm, baka nandyan sa lalagyan.
Ay, ayun.
Oh, na ayun pala eh. Walang gangot pala.
Ayos pala mga loves. Kala ko may gangot na naman. Nakaraan mga loves, may gangot ah.
Gamitin mo mamaya. May lakad ka, di ba?
Ang galing ay. Asan ako?
Mapunta ka sa Amerika.
Sa ulo.
Sana all nagbubukas ng parcel. Oh, ayos na. Maganda ba?
Oo.
Chicks na chicks ang kulay.
Lalo, lalo, lalo sana ito kung ano, kung
Anong ilalaman dyan?
tubig.
Akala ko din.
<laughs>
Oh, ayan. Ayan, ay, tubigan mo papunta sa babuyan.